Guys, meron tayo. Ha! Tingnan mo ang ginagawa ng dalawa, oh. Ayan, nagkukulong sila dito sa kwarto. Oh. Pinapapanood niya yung ano, oh, yung pusa. Anong ginagawa niyong dalawa? Ha? Anong gawa niyo? Ganyan silang dalawa. Binabantayan siya ni Sparkle. Oh, ayun na. Anong pinapanood mo, baby? Ano? Ano? Ay, hindi ako marunong yan. Ay, 16, 16. Ano, ikaw? Ha? Ano ba yan? Ayan. Ayun. Si Sparkle kalaro niya. Ayan. Dito lang yan sila sa loob. B. Kinuha mo? Lagay mo siya doon. Baka makagat ka. Diyan kayo. <laughs> Natakot si Sparkle. Oh, si Sparkle talaga kalaro niya. Oh, pinapapanood niya. No, masasaktan siya, baby. Yan, sinusundan kasi siya ni Sparkle dito sa kwarto.
Ayan, pinupuntahan na talaga siya dito sa kwarto ni Sparkle. Pag tulog siya, kagabi raw magkatabi raw sila. Masok dito sa kwarto. Smile! Smile. Pa-smile mo si ano, Sparkle. Smile. Ayan na. Babay na kayo. Babay na kayo. Bilis. Bye-bye. Bilis, bye-bye. Dito. Magbabay ka sa camera. Ayusin.